Hello everyone! Welcome back to my channel, Ate Fhe Mix Vlog. Ayan guys, dumating na po yung aking order na V8. Sana magiging okay na po ito. Ayan, sa halagang 1,004 pesos lang po siya. Ayan, so i-unbox na po natin guys. Titingnan natin to kung ano ang laman sa loob. <laughs> Ayan, mega love shoutout sa lahat guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang support sa kay Ate Fhe Mix Vlog. Ayan, at dito tayo mag-unbox tayo ng ating gamit sa ating live stream. So, sana mag-work po ito. Sana magiging okay po ito. Pero mura lang naman siya guys. <laughs> Okay lang mag-work o hindi, ayos lang yun. At least nag-try tayo. So, kumusta lahat guys? Ayan, ako nandito lang. Ayan, wala pang trabaho. Pero starting next week, Thursday, back to work na tayo dahil sa ano po yung ating balik sa ating work sa Wednesday na. So, eto na siya guys. So, ito yung box. Ito yung box niya. Ay. Ayan, binalot nila sa bubble plastic para hindi po masira ang ilang padala. So, ito na guys, napakaliit ng box na talaga. Ay, ito yung ano niya, oh. Ito yung kanyang manual. Ayan ang manual niya, oh. Ayan, manual. Medyo excited na guys kasi ito testing ay yung kanyang headset. Ayan, may sariling headset siya. Ang kanyang microphone. Ayan, may microphone siya. Parang at least okay na rin guys. Yung kanyang holder, microphone holder. Ayan o. So, tapos yung mga wires na guys. Nandito yung mga wires. Ayan, yung ano, yung wire ng cord ng ating dynamic microphone. So, ito siya. <laughs> Ayan. And, ang pinaka-importante sa lahat guys. Pero importante naman lahat to, diba? Ito siya, yung ating sound card. Ayan. So, ayan lang guys. I-update ko po kayo at ayusin ko na kung saan ba pwede dito sa ating mga ginagamit sa pag-live na maging compatible sila. <laughs> Ay, nako. Ayan, sige lang guys, kasi try ko lang naman to dahil yung sound card ko sa Hong Kong medyo sira na at gumagarargar na. Hopefully ito hindi maggarargar kasi ayan na nga, in-order natin through online. So ito naman so far guys, kasi nakita ko yung ano niya, yung set niya, parang okay naman siya. So ayan, update ko po kayo guys. <laughs> Thank you so much sa inyong walang sawang support sa kay Ate Fhe Mix Vlog. At sana huwag kayong magsawang mag-support sa atin. Ayan. At atin na po ito gagawin ngayon kasi baka mamaya magamit po natin sa ating pag-live. So hanggang dito na lang guys. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, sa Team Max 03. Ayan, thank you so much Sir Mac, Ma'am Vincelyn, at ang lahat ng mga Team Max 03. Ayan, di ko na kayo maisa-isa. Ang ating Team Siyang, ayan, kay My Love Siyang Paulo, shoutout My Love. Ayan, at sa lahat ng Siyang Paulo team, shoutout sa inyo. At saka yung ating Camelo Touch LS, ayan, si Sikoy ko, Supremo BGBI. Ayan, shoutout sa inyo dyan at ang lahat ng mga kasama namin sa Camelo Touch LS. At yung ating bagong team, Team Cute, ayan, legendary, Team Cute Mako. <laughs> Ayan, shoutout sa iyo, Team Cute. Ayan, Sir Cute Mako. Ayan, kaya nagiging isa na rin ako sa Team Cute guys kasi cute si Ate Fhe Mix Vlog. <laughs> Ayan, shoutout everyone at sa lahat po individual na sumusuporta sa ating channel, na pumupunta sa ating live. Hindi tayo pinababayaan. Ayan, mega mega shoutout po sa inyong lahat. God bless everyone. Bye bye.